So, ayan mga katuldok ko, ito na yung pasisiw ko na ano, uh, labuyo yung tatay, tapos yung nanay nito eh native. Ito yung nanay niya oh, may bagong sisiw na ulit. Ayan oh. Ayan. Yung ano niyan, halo na. <laughs> Ayun, meron din nakuha ang kulay yung labuyo diyan, dalawang piraso. Ayan oh. Yan. Ito yung unang sisiw niya, yung limang piraso na yon. Kaso na lang, ito iisa na lang yung natira sa kadahilan ng kinukuha ng ano, ng uh, agila, tikwi ba, ginadagit. So kaya ayan yung nanay niya, ayan, tinali ko na lang dito para hindi gumala, para yung sisiw dito lang sa bahay. At uh, yung tatay naman yan ng mga yan, ito oh. Itong labuyo na to. Ayan oh. Ayan, ayan yung tatay ng mga sisiw na yon. So ito, gagawin ko itong katian sa sunod oh. <laughs> Mistisong labuyo. <laughs> Ganda ng kulay oh. Ayan, manang-mana rin sa nanay yung kulay. Ayun, halos magkapareho sila ng kulay ng nanay. Half-breed labuyo, tapos native. <laughs> So malaki na oh. Ayan. Kaso isa na lang natira. Sayang. Kaya ito ay ano ko lang ito, pinapakawalan ko lang ito para lumaki pa ito. Yan oh. <laughs> Kasama ko, hinahawakan yung babaeng labuyo ko, baka kursnada at kukunin, dalhin pa uwi. Ano part? Bayluhan mo ran?
Napaka pang baylo.
Oo, oh, pang baylo. Pero ang agak, bayluhan mo? <laughs> Hindi lang na.
Hindi lang nay,
<laughs> So ngayon, binibreed ko ito. Ayan oh. Yung labuyo ko na katian, tsaka yung uh, mistisong labuyo na babae. So ayan. Binibreed ko sila. Tapos itong labuyo na pure na inahin, i-breed ko naman ito dito sa aking ito. Dito sa aking bantam. <laughs> Nagko-crosses crosses na. So siguro ganda ng ano na ito. Labas. Ayan. Ayan na yung binibreed ko dito sa ano ko, sa aking labuyo na ano, inahin. At ah kunti na lang eh mangingitlog na rin ito. Ah, ito yung ano, yung sisiw ko. Ayan. Hindi yan mailap. Okay yan. Ah, sanay na sa tao yan kasi crossbreed na siya. So yon, <laughs> like and share at huwag kalimutang mag-follow para next video ko makita nyo. Ayos.